Venus Aries. Tumabi ang mga nahihiyang bulaklak. Ang katutubong ito ay may posibilidad na maging independyente at walang pag-isip, demonstrative at outgoing. Mabilis na magsimula ng isang pagkakaibigan, ang katutubong ito ay maaaring hindi mahanap ito kaya madaling upang manirahan sa isa. Ang mga aral ng give and take sa mga kaeskwela ay naghahanda sa kanya para sa maseryosong relasyon sa susunod. Sa kanilang pinakamahusay, ang katutubong ito ay masaya at palakaibigan, ngunit mag-ingat sa isang makasarili na saloobin na hinihingi o nagsasabing, "Ako muna."
Isa na lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o online sa absolutely psychic dot com.